Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, sugatang pulis binisita ni Acting P N P Chief Nartatez. Mahigit dalawang daang katao sugatan sa trillion peso march. Pangulong Marcos handang paimbestigahan ang sarili sa gitna ng anomalya sa flood control. two point three nine billion pesos na halaga ng smuggled goods nasabat ng bagong pamunuan ng B O C sa loob ng dalawang buwan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Personal na binisita ngayong umaga ng Acting Chief ng Philippine National Police o P N P, Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang mga pulis na naospital matapos masugatan habang nagpapanatili ng kaayusan sa naganap na anti-corruption rally. Pinuri ni Nartatez ang tapang at profesionalismo ng mga pulis sa kabila ng marahas na kilos ng ilang rallyista at tiniyak ang pasasalamat at pag-alaga ng pamunuan sa kanilang sakripisyo. Ayon sa P N P, kabuuang two hundred five na katao ang nasugatan sa mga kilos protesta noong Setyembre twenty-one, kasabay ng ikalimamput tatlong anibersaryo ng martial law. Sa bilang na iyan, one hundred twenty-nine na pulis at seventy-six na sibilyan ang tinamaan matapos magkagirian sa Ayala Bridge at Mendiola at sinunog ang isang trailer at mga gulong. Nasa one hundred thirteen na katao ang arestado. Tiniyak ng P N P na nanatiling maayos ang karamihan sa mga pagtitipon at ipinatupad ang maximum tolerance sa buong operasyon. Handang sumailalim si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa investigasyon sakaling ipatawag ito ng Independent Commission for Infrastructure o I C I tungkol sa mga irregularidad sa flood control projects ayon kay Palace Press Officer Claire Castro.
The President is willing to be investigated. Po ang Pangulo at uh, alam po niya ang kanyang ginagawa at kung ano man ang maaari maimbestigahan dito, hindi rin po niya i-excuse ang sarili niya.
Ipinauubaya naman ng palasyo sa COMELEC ang investigasyon sa issue ng pagtanggap ng donasyon ni Marcos noong twenty twenty-two elections. Batay sa isang report ng Philippine Center for Investigative Journalism o P C I J, tumanggap ng dalawampung milyong pisong campaign contribution si Marcos mula sa mga kontratista noong twenty twenty-two presidential elections. Lumalabas din na ang mga naturang kontraktor ay nakatanggap ng malalaking proyekto nang maupo si Marcos sa pagkapangulo. Kinumpirma ng Bureau of Customs o B O C na umabot sa two point three nine billion pesos ang halaga ng nasabat na smuggled goods mula Hulyo hanggang Agosto twenty twenty-five sa ilalim ng pamumuno ni Commissioner Ariel Nepomuceno. Sa kabuuang one hundred twenty-eight na operasyon, kabilang riyan ang one point two three bilyong pisong halaga ng iligal na droga, nine hundred twenty-nine million pesos na pekeng sigarilyo, tabako at vape, one hundred seventy-eight million pesos na produktong agrikultural gaya ng isda, sibuyas, karot, manok at asuka. Pinakamalaki ang operasyon noong Hulyo labing-siyam nang nasabat ang one hundred ten point two four kilos ng shabu sa Manila International Container Port at ang six hundred five point two nine milyong smuggled na sigarilyo sa Plaridel, Bulacan noong Agosto twenty-two. Nagpatupad din si Nepomuceno ng mahigpit na polisiya laban sa katiwalian, kabilang ang pagsuspinde ng letters of authority at pagbabawal sa mga opisyal na may interes sa brokerage operations upang mapalakas ang integridad ng ahensya. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.